Niumento og 50 pesos kada sako ang presyo sa bugas humay nga napalit sa mga rice retailer gikan sa mga supplier. Apan sa pagsusi namo, wa pa hinoy umento sa presyo sa bugas nga gibaligya. Ang detalye ni Nico Sereno.
Sa Mandaue City Public Market, naabta namo si Rebecca Gorgonio nga nagpalit og bugas para konsumo sa pamilya. Napo ka kilo tanan ang iyang gikompra. Apan aron dili kaayo bugat sa budget, duha ka klase ang iyang gipalit. Ang mubarato ug ang medyo mahal nga iyarang gipasagol pagkahuman.
5 ka kilo ang 48.
48.
48. 5 sa ka kilo ang kawing Jaguar nga
53. 53. Sagol na lang na nimo, ma'am.
Mix lang na ako, sir, kay aron dili siya mubukad ba, dili nindot kayo ang luto.
Oo. Para so ug moingon tag 53 ra tanan nimo paliton, bugat-bugat po sa budget.
<laughs> Ano po, ka kilo.
Wala ra hinuoy pagsaka sa presyo sa gibaligyang bugas humay sa merkado. Apan matod sa mga nagnegosyo, misaka karon lang semanaha ang presyo sa ilang palit gikan sa supplier. Tag 50 pesos kuno kada sako. Apan ang kadaghanan sa mga manindahay, wala una mo pa aumento sa ilang gibaligya. Labi na ang uban, nahaunang stocks pa man sab ang gitinda karon.
Wala pa na.
Wala na sa ano man.
Okay. Kuan para murag mo in, kuan pa man siya, murag kakaya pa ang yan kuan ba price yun.
Ayha na lang og
Kaya na lang di na jud na mo makaya ang kuan, sir. Ana na mo increase yun.
Pamanino.
Gamay nga stock. So after ma-consume na na, sold out na. Ang bagong arrival na.
Mga suga. Makabana-bana ka ka mga pila increase anas kada kilo?
Nasa piso dos dos.
Sa maong merkado, ang presyo sa bugas gikan sa 44 pesos kada kilo sa broken rice nga labing barato ngadto na sa tag 60 o 62 kada kilo sa premium nga klase. Samtang tag 40 pesos kada kilo ang number 16 nga klase sa mais nga baligya. Nico Sereno, Balitang Bisdak.